Tatapusin na ba ng TNT Tropang 5G ang kanilang PBA Philippine Cup Semifinal Series kontra Rain or Shine Elasto Painters, o babangon sa pagkakalubog ang Rain or Shine, at gagawa ng milagro? Isang panalo na lang ang kailangan ng Grand Slam seeking TNT Tropang 5G para umabante sa finals. Sapat na ang tambak na ibinigay ng Rain or Shine, at kanilang ibinalik sa kanila ang tambak. Kasabay nun ay ang pagkuha nila sa Game 4, upang lalo pa silang makalapit sa pintuan ng Championship Series. Malakas naman ang ipinakita ng Elasto Painters sa first half, ang TNT ay naiiwanan ng 6 points pagdating ng halftime, subalit nawala ang sigla ng Rain or Shine dahil sa 39 points na ginawa ng Tropang 5G sa third quarter, sa pangunguna ni Khobuntin na umiscore doon ng 11 points. Tuluyan nang nawala ang pag-asa ng Rain or Shine sa fourth quarter, matapos na lumobo ng 19 points ang kailangan nilang hahabulin. Nagkaroon sila ng maliit na tsansa sa kalagitnaan nang mapigilan nila ang opensa ng TNT sa loob ng 3 minuto, subalit kulang ang 7 puntos nilang nagawa upang mapababa ang malaking abante ng Tropang 5G. Nanatiling nakatutok naman si Coach Chot Reyes sa kabila ng naubos na line-up, matapos mailabas ng maaga ang kapwa sina Kelly Williams at Calvin Oftana sa Game 4 na panalo dahil sa mga sprained ankle. Kinilala naman ni Brandon Ganuelas Rosser ang mga veteranong kasamahan sa koponan at mga sesyon sa pagtulong sa kanya na manatiling maayos at umangkop sa pisikal na laro ng Elasto Painters. Binigyang diin niya na ang rebounding at physical play ay susi para malabanan ang agresyon ng Rain or Shine. Nagbigay naman si Calvin Oftana ng 16 na puntos sa kabila ng pagkakasprain ng magkabilang bukong-bukong, nang talunin ng TNT ang Rain or Shine para makuha ang 3-1 series lead sa PBA Philippine Cup semifinals. Una na sprain ang kanyang kaliwang bukong-bukong sa opening quarter, pagkatapos ay na-sprain ang isa pa sa fourth, ngunit sinubukan pa rin niyang lumaro sa kabila ng sakit. Nananatiling determinado si Oftana na maglaro sa Game 5, na nagsasabing walang dahilan sa yugtong ito para magpahinga. Sa kabila ng malakas na posisyon ng TNT, iginagalang pa rin niya ang fighting spirit ng Rain or Shine, at hindi binabasta-basta ang kakayahan ng koponan.
Kamusta, mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.